What's up, mga marikay, magluto ta karon sud-anon para panihapon. Una, magpainit lang tag mantika, igisa nato ning ahos. Isunod nato ning sibuyas bombay og luya dayon ato lang na imikos-mikos. Ug matik na dayon, isunod nato igisa ning ato ang bali 3/4 nga manok ug ato lang na siyang ukay-ukayon. Kauban sa atong mga panakot para mawala pud ang langsi ani niya. Human ato ning takluban ug ato asa ning pahumokon kadali. For 5 minutes i-check nato, butangan nato asin gamay og bitsin. Kamo na bahala, guys, unsa kadaghan na sa inyong ibutang. Sunod, guys, ibutang nato ang ato ang mga gulay sama sa patatas og karot. Ug sunod na po natong ibutang ang ato ang 2 cups nga coconut cream. Pero merong puga na siya, guys. Ug sunod na po natong ibutang ato ang chicken cubes og curry powder. Sa ning ukay-ukayon kadali og ibutang nato ning ato ang siling labuyo. Paghuman atong takloban og ato sa ni siyang pabukalon. Pag mulaot na siya, guys, sama ani ibutang na nato ato ang sibuyas dahon og sibuyas bombay. Pagkahuman ato lang sanang ukay-ukayon kadali. Og matik na dayon na, hurot dayong bahaw aning Patricio. Mga una ta. Happy cooking!